Norvin, ibinunyag ang tunay na ugali ng kanyang asawa na si Lovely. Kamakailan nga lang kung matatandaan natin ay nagtatalo itong dalawa patungkol sa isang parcel. Samantala sa unang pagkakataon nagbigay ng pahayag itong si Norvin patungkol sa tunay na ugali ng kanyang asawa. Ito'y matapos nga na makatanggap ng pambabash itong si Lovely dahil sa naging asal nito. Subalit, sa bagong upload nga nilang vlogs, ay tila nagbago umano itong si Lovely. Bigla raw kasi itong bumait matapos mabash. Sabi pa nga ng isang netizen, takitang tao lang yan, nabash kasi. Totoo nga kayang kaplastikan na lang ang nakikita ng mga fans. Ngunit inamin naman itong si Lovely na talagang bungangera raw ang kanyang karakter. Simula pa umano nung mag-umpisa silang mag-vlog ni Norvin, nabash niya itong si Lovely dahil sa ipinakita nitong kagaspangan na ugali. Laki nga ang pagtataka ng ilang mga manonood na tila nagbait-baitan raw itong si Lovely. Samantala, maging asawa nga nitong si Norvin ay hindi napigilan na ibunyag ang tunay na ugali ni Lovely. Si Norvin kasi ang tunay na nakaalam kung ano ang ugali ni Lovely dahil matagal na silang nagsasama. Sa mga nagsasabi na bumait itong si Lovely dahil nabash, meron po kaming C C T V para patunay na kung ano talaga ang ginawa ni Lovely sa totoong buhay. Ani Norvin, hindi na kailangan magbait-baitan ni Lovely kasi hindi siya plastic eh. Dahil kung sa totoong buhay ay ginaganyan ako ni Lovely, ay matagal na kaming hiwalay. Pagtatanggol nga ni Norvin kay Lovely.